two thousand to two thousand five hundred, pwede yun. Wag lang lalagpas ng ano, two five. six eleven ngayon.
Okay.
Marami nagtatanong dito, ano, magkano daw yung fees Honda A D B one sixty. Hindi pa pudpud oh.
Magpapamahal din yung kapal.
Makapal pa. Tapos i-reset natin yung ano, yung trip.
Yung, yung trip B na lang siguro. Trip A.
Doon siya titingin. Pagka nine hundred nilagay mo, saan aapaw yun?
Dun sa breather nung air cleaner.
Sa breather.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.
Good day mga kulets! Ngayong araw ay maambon. So kung maalala nyo tong pinsan namin na bumili ng A D B one sixty. So, naka five hundred kilometers na siya. Ngayon lang siya magpapa-change oil. Bibili na rin siya ng bago niyang helmet. Kaya samahan nyo kami kung ano yung mangyayari. Saksihan natin kung paano. <sighs> Re-ready na yung A D B one sixty para sa change oil. Ang gagawin niya, pupuntahan niya yung nasa loob, bibigay niya yung papel. Kasi may libre pa siyang labor para magpa-change oil. Buti walang ibang nagpapa-change oil. Siya kagad yung priority. Anong dadali? O R C R? Ilang odo na ba na ito?
seven hundred.
Ha?
seven hundred.
Ano na?
seven hundred.
seven hundred? Bibili ng oil sa loob. Hindi, tanong mo kung ano pa yung mga bibilin bukod sa oil. Gear oil. Tapos yung washer, baka may palitan pa dyan. Tanong mo.
Boss, baka ay, check ba muna o?
Ano yun? Ano lang? Change oil lang yun?
Hmm? Oo.
Gear oil, hindi na? So, bibili muna dito ng ano, ng oil. Tapos, ibibigay na dun sa mekaniko.
Oo.
Libre kape pala dito eh.
Oo nga.
Hmm?
Libre kape.
Libre kami. <laughs> Yeah, pupunta ako dun.
First change oil na. Kinikilig, kinikilig.
Kinikilig, gusto ko to, bago.
Ah, one sixty.
one sixty. Bore up.
Oo. Marami nagtatanong dito, ano, magkano daw yung fees Honda A D B one sixty? Yung cash.
Ah, ano nga pala to? Ito yung Desmark dito lang sa Cabuyao, tapat ng Walter Mart Banlic.
Hindi, ano, magkano ba yung ano, yung cash?
Walang stock ngayon ng A D B dito. Sold out yung A D B ngayon ah.
Sold out.
Puro P C X. Pero itong gusto ko, Pixie. Wala A D B na stock sir.
A B S wala.
Sold out ah.
Kaka-release lang.
Kaka-release lang.
Dalawa. Kasunod, sir.
Sayang, kuha sana ako eh.
Magkano yung cash daw nung ano, nung A D B one sixty?
<laughs>
Ha? one six six nine hundred.
one six six nine hundred. Cash.
one sixty-six.
one six six one hundred.
In terms sa uh, weight, ah, panalo to kasi yung maneuverability niya.
Ang gaan ng manibela. Hindi ko lang sure dito sa P C X kung ganun siya kagaan. Pero ako, siguro, siguro sa preference ko na rin, dahil nasanay na ako sa Click one fifty. Kung magiging Click one sixty ang makina ko, ay mas ma-upgrade yung experience ko.
E di pang endurance ulit. E di pang endurance ulit yan.
Ay, panalo sa endurance to. Pag sinali sa endurance.
Ah, same pa rin nung ano.
Same pa rin naman yung U-Box.
Oh, dito na yung coolant niya. Hindi na mahihirapan pasilip-silip dun sa ilalim. Sa mga nagtatanong ng, ah, A D B, kung magkano yung cash nun, nasa one sixty-six one hundred.
Oh, one sixty-six.
Tapos itong ano, Honda Click.
Itong Honda Click.
Ito yung price niya.
Yan.
So, difference niya is forty thousand. Parehas one sixty c c.
Oh, add ka lang forty K, may A D B ka na. Add ka lang ten K, may P C X ka na.
Ay!
Gusto ko pa rin P C X eh.
P C X pa rin. Bakit mo gusto yung P C X?
Eh, pasok sa budget. Tsaka, number one, yung, yung combi brake version niya, meron ng disc brake.
Sino ito? Ah, ito yung A B S niya. Ito walang A B S. Ito A B S siya.
Oo, pero ang habol ko lang talaga disc brake. Ito yung A B S version.
one forty, one forty.
one forty, halos kasabay na ni A D B.
Yung isang walang ano, A B S, one thirty-one.
Disc brake pa din to, yung combi brake.
Halos ten thousand yung difference niya pagka may A B S.
Hmm. Pero ito pa rin talaga gusto ko. Yeah! Parang Aerox. Lakas may Aerox.
Ah, ito.
Okay, change oil time. Ay, natanggal na pala yung ano. Tanggal na pala yung drain plug. Ayun, dito ang drain plug niya.
Yan. Ilawan mo.
Nasa harapan lang ng center stand. Ayan, diyan ang drain plug niya. Unang change oil. Dito, gear oil. Ito na nga pala yung bagong engine oil ngayon pang scooter. Kada tanggal na ng drain plug, ito yung pinapalit. Magkano lang naman yan. Kung kayo na nagsasarili mag-change oil, magbaon kayo ng maraming ganito. Magkano lang naman yan. twelve millimeter to. twelve millimeter. twelve millimeter socket.
So, bibigay ko na yung GoPro kay Jasper. Oh, siya yung magbablog. Ayan, Jasper.
Ayun, oh. <laughs>
Sabihin mo yung experience mo sa A D B.
So, <laughs> A D B na yan, ayos siyang gamitin. Bagay na bagay sa malalaking tao. <laughs>
Saan ka nahirapan? Nahirapan ka ba?
Medyo mataas pa para sa akin eh. Tumat ano eh, tumitingkayad pa ako eh.
Ating kayad ba? Usod ka lang dito.
Ating, ayun nga.
Parang hindi ka... Sa gas. Okay ba?
Ah, sa gas, tipid yan.
Sa full tank mo, nakakamagkano ka?
Pag full tank, umaabot ng three hundred, umaabot na ng ano yun, isang linggo.
Isang linggo.
Oo.
Okay na. Nakailang full tank ka dyan simula nung kinuha mo?
Napaka... Ah, hindi ko na nabilang. Si Papa kasi nagpapagasolina eh.
Minsan, pakonti-konti lang, ano?
No, pagkalahati, pinupultang na ulit yung mga.
Yung brake niya makapit.
Yung sa brakes, oh, malakas talaga. A B
Kasi, pakita mo to.
A B S yung harap na rin. A B S.
Ah, A B S na harap mo.
Harap lang, harap lang A B S.
Harap lang. Yung likod, hindi A B S. Anong bibilin?
Gear oil din pala.
Ha?
Gear oil.
Ah, gear oil. Oo, isasama rin gear oil. Sige, bili ka na rin dun. Kasama pala yung gear oil. Ano sabi mo?
Eh, yun yung number one na priority pag bago lang yung motor, nasa break-in pa. Hindi naman kasi lahat eh eksakto yung fitting ng mga gear, kahit yung piston, sa piston.
So may magkikiskisan pa doon.
Magkikiskisan pa yung bakal, yung mga ano, mapupunta yun sa ilalim. Nasa unang change oil yun, kaya yun ang kailangan matanggal.
Bukod sa oil, gear oil din.
Oo, sabay nyo na rin yung gear oil.
Tapos washer. Tatlo lang bibilin, no?
Tatlo lang naman lagi yan.
Washer. Ah, engine oil, tsaka gear oil.
Engine oil, tsaka gear oil.
Ayun lang.
Masyado lang eh. Ngayon lang gagastusin niya para mapangalagaan yung motor.
Tanungin natin si Jasper kung magkano yung nagastos niya lahat-lahat. Magkano yung nagastos mo lahat-lahat?
Sa pang change oil, sa ano lang yun eh. Libre naman yung sa dito sa labor.
Labor,
Yung sa engine oil, sa gear
engine oil, tsaka washer, tatlo.
three fifty plus eight, three fifty plus eighty-five. four hundred, mga ganun.
four hundred, five hundred.
five hundred, mga five hundred.
five hundred kada change oil, gear oil, tsaka yung washer. Tatlo yung bibilin mo. Tapos sa susunod, ilan yung odo bago mo ipa-change oil ulit?
two thousand yata eh.
two thousand?
Oo.
Okay na, tipid. Ha?
Depende pa rin naman sa tao yun. Kung gusto niya na magpa-change oil.
Oo. two thousand to two thousand five hundred, pwede yun.
Oo.
Wag lang lalagpas ng ano, two five.
Oo.
Yung iba nagpapa-change oil, one five lang eh, okay na. Mas alaga yun sa ano, sa oil. Ah, dito pala yung pinapasirit. Yung washer niyan kuya, hindi napapalitan.
Alin, sir?
Yung washer nito?
Ay, yung washer, ah, yan na po talaga. Hindi po siya kagaya nito, aluminum.
Ah, yun. Oo. Yung tanso, okay lang.
Ay, ito, tanso, okay lang yan.
Aluminum kasi. Kaya napipitpit to. Ito yun eh. Napipiyakot. Kaya kada change oil, palit kagad. Ah, doon. Ang hirap naman.
Saan?
Pipisilin mo. Dito.
Kaya may nguso yung ano.
Ang hirap. Wala nang imbudo na ano na nilalagay. Ganito pala yung drag. Yung sa Honda A D B mo. Ah, Honda Click mo, ganun din.
Alin ginagawa?
Sa gilid.
Oh, yeah.
Ganyan din ba iyo?
Hmm.
Gilid din? Hindi nakataas.
Ah, isa lang yung ano, no? Gear oil.
Sa Yamaha kasi nandito yun, oh.
Oo.
Mga N-Max.
Hindi ba sa Honda Click dalawa? Gear oil niya, dalawa.
Isa lang, sir.
Isa lang.
Ah, isa lang.
Isa lang.
Ah, sa akin yata dalawa yung M T fifteen ko na. Ah, hindi. Iba yun.
T fifteen. Wala ka namang gear oil dun eh.
Hindi, iba pala yun.
Sprocket ang meron dun.
Ibang...
Eh, nakaagad yun oh.
Oh, Aerox yata yun.
Aerox.
Dalawa.
Meron sir, dalawa.
Ah, dalawa.
Aerox dalawa, no?
Mas malaki gear, gearbox na.
Kaya pala, kaya pala ako nagtataka, yung Aerox pala, dalawa gear oil. Etong Honda A D B tsaka Honda Click, isang gear oil lang. Hindi pa pudpud, oh.
Magpapamahal din yung kapal.
Makapal pa.
Yan yung magpapamahal dyan. Pag nagpapalit ka ng kapal na
May buhok pa. Hindi pa na, hindi pa na pag-banking si Jasper eh.
hindi pa nabangkin.
<laughs> Hindi pa na banking. Pag nag-banking niya, ubos yung mga balahibo na yan. Saan nilalagay yung oil?
Sa kabila, sir.
Ah, sa kabila, dito. Ayun. So, bubuksan pa to. O, ito lang.
Hirap pala magmano-mano na ito. Malalim.
Mano-mano na.
Ah, pag magdi-D I Y ka na, change oil.
Ah. Eh, sa susunod, alam mo na, pagka naubos na yung...
Ba't maubos?
Oo.
<laughs> Hintay ko pa maubos.
Oo, pagka naubos na yung ano, yung pre-labor, ikaw na magche-change oil. Hindi, kung sakali, mura lang naman yung labor eh. Kung ayaw mo mapagod, tsaka madumihan yung kamay mo, pwede, dito mo na lang pa-change oil. Mas sigurado pa. May warranty. Ang haba ng ano niya, takip. Dito siya oh.
eight hundred pa rin ba siya o isang litro na?
eight hundred lang, sir.
Ah, parehas lang. Kala ko mas eight hundred pa din.
Ilan daw? eight hundred. Parehas lang.
Kala ko mas dumami.
Pwede nine hundred.
Isusuka lang yan, sir, nung ano.
Ah, susuka.
Depende, sir, kung nagbukas ng strainer.
Hmm, pagka nine hundred nilagay mo, saan aapaw yun?
Dun sa breather nung air cleaner.
Sa breather, susuka. Pero hindi naman grabe yung issue na yun, ano?
Hindi naman.
Kung makikita nyo, parang ang dali lang mag-change oil eh. Dali lang mag-change oil kaya.
Bilis lang, sir.
Bilis lang. Ingat lang sa ano, no, kalas kabit.
Oo.
Tsaka kailangan siguradong ano, mahigpit yung takip. Yan, ginagamitan pa niya. San, san makikita yung coolant ng A D B?
Dito, sir.
Ah, dito.
Ayan, madami pa.
Ay! Ito yung, ito yung coolant niya, oh.
Tignan mo kung nasan yung coolant. Titignan mo kung ano.
Sisilipin mo yan.
Kung okay pa.
Ayan, sir.
Pag nasa guhit, okay pa. Ah, nandyan lang pala yan.
Oo po. Okay pa yan. Pag nandun na siya sa may malalim, pwede natin dito, sir.
Kung sakali, saan nilalagyan yan?
Tatanggalin mo yung ano.
Ah, dyan pala yung coolant niya. Parang ano.
Ayan. Ito yung takip niya.
Sige nga.
Sinisikwat lang.
Sige nga, tanggalin nga natin.
Sisikatin mo lang.
May takip pa ba yan sa loob?
Meron pa yan, sir.
Oo.
So, very
Mahirap na yun. Hindi mo alam, wala ka ng coolant. Pero matagal naman maubos yun, ha? Ah, doon pala.
Takip siya.
Yun yung takip.
takip pa.
Sa ilalim.
Dali lang.
Ito lang, sir, sa upper.
Hmm. Sakali, dito ka rin bibili ng ano, coolant.
Oo, dito na rin.
Magkano yung coolant nyo, kuya?
Sa two eighty plus yun, sir.
two eighty.
Sa
Pero hindi naman lahat mauubos eh.
Ah, konti lang yung mapapatira niya.
Kon- konti lang ilagay nun. two eighty. Okay. Goods, goods pa rin. Di ba may hazard? Ayun. Tapos i-reset natin yung ano, yung trip.
yung yung trip B na lang siguro, trip A.
Doon siya titingin kung ilang odo na bago mag-change oil.
Yung trip A na, paano mag-reset, kuya? Nakalimutan ko na.
Long press lang, sir.
Long press, dalawa, sabay. Yan.
Okay na. <laughs> Ngayon, bibili na siya ng helmet. Bagong helmet. Anong helmet kaya ang bibili niya? Alamin natin. At kung anong helmet ang kasya sa kanya. Maambon ah. Punas-punas. Buti may dalang kapote. Kahit pantaas lang. Ako'y sinisipon na. Bago niya pa start to, yung fuel pump niya, may sumisipol dito eh. Hintayin niyo muna mawala bago niyo i-start. Okay na. Dito pala yun. Ah, ito yung paninda nila. Medyo sinisipon na ako. Inuubo. Palagi kasi nauulanan eh. Eto na, Motorati. Dito pipili ng helmet si Jasper, ang aming pinsan. Tingnan natin kung ano yung mapipili niya. Puro K Y T. K Y T!
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.